Mga idol, mga guys, nandito tayo sa labas ng dalampasigan sa harap ng kadagatan mga idol. Ayan. So sa dahilan na wala na tayong ibang mga dahilan pa kung bakit tayo magbibideo pa doon sa tabi, sa paligid ko, sa kubo ko, maliban na ang iingay, sari-saring ingay ang maririnig mo. Wala pa sa hiyaw ng mga kabataan. So lumabas tayo dito para may dahilan. O, anong dahilan natin? Para makapag-video lang mga idol, no? Para sa ganon, alam na, alam na naman natin na ito na lang, na lang talaga. <laughs> Ito na lang din talaga ang ginagawa natin araw-araw, di ba? Ang pagbibideo, uh, pagkukontent. Kaya kung bakit nandito tayo, kumukontent tayo. Ayan, mga guys, kung napansin niyo sa likuran natin, yo, mga pagatpat na kahoy. Ayan, sa likuran natin, oh. Yan ang mga pagatpat mga guys na kahoy. Kaya, ayan. Yan nga sabi natin na ito yung hindi bawal. Bawal lang pag eh, ubusin mo pag ano, ubusin mo pag tumba, no? Pag mm, tiba. Siyempre, ano yan dito, hadlang yan dito sa unos. Yan, harang. Kung mag-unos man sa lugar namin, nakaharang yung mga pagatpat na yan, kaya malaking bagay. Pero totally, ang bawal talaga, bakaw. Bakaw talaga ang bawal. Kaya ito, yan, tinanim namin mga bakaw. Ayan mga guys, no? So, dito tayo para magbibideo-video para malalaman ninyo lahat na ito yung pagatpat na kahoy. Ayan. Ang ganda mga idol, di ba? Medyo maganda. Ayan. Mga guys, so tuloy tayo. Ayan. Mukhang babagsak yung ulan mga idol, ah. Ayan, pagatpat yan sa likuran natin, oh. Ayan. Kaya mga idol, ito na yung pinakadahilan natin kung bakit tayo nagbibideo, para mabidyohan natin yung mga pagatpat dito sa harap ng kadagatan, no? Sa dalampasigan. Ayan, oh. Ayan mga guys. So, maraming salamat sa inyong panonood sa ating pagbibideo. Sana nagustuhan ninyo at nasiyahan kayo dyan. Thank you so much. Ingat-ingat bawat isa, no?
Salamat sa mga panonood ninyo dyan. Salamat sa inyong pagsuporta. Naway pagpalain tayo ng Poong Maykapal. At ingat-ingat sa lahat ng oras. Thank you so much. Bye-bye. God bless. Thank you for watching.